Entertainment.
Okay guys, ito uh, napakaingay. Uh, maingay yung head niya. Okay, uh, hindi lahat ng maingay ay ay may sira ng may sira na malala. Okay? Minsan uh, adjust lang ng barbula, makukuha pa. Ganyan. Okay? Uh, tingnan natin yan guys. Bubuksan natin yung valve cover niya. Tingnan natin yung valve clearance niya kung pasok pa ba sa tamang valve clearance o maliwalas na kaya maingay na. Okay guys, uh, okay, shoutout pala kay uh, Daniel Ferrer from from uh, La Paz Tarlac. At shoutout kay Noli Makapili from Mexico, Pampanga. Okay, shoutout kay uh, Norman Munoz from San Jose del Monte, Bulacan. Okay, ayan pa, sino pa? Shoutout kay Deng Slop from Olongapo. Okay, yan na guys, uh, bubuksan na natin. Okay guys, yan, at kinalas na po ng uh, bata ko yung valve cover. Yan. Itatap dead na nang po natin siya, T D C. Okay guys, dalawa po yung ibig sabihin ng T D C. Yung isang top dead center po, uh, compression stroke guys. Okay? At yung pangalawa guys, yung ano, uh, exhaust stroke. Okay, mag-adjust tayo ng barbula kapag naka-compression stroke po siya. Ibig sabihin po, naka-rest po yung ating mga barbula. Doon po tayo mag-a-adjust ng barbula. Okay, dahil hindi ko na po inano doon, yung kick na lang, ito yung ipinag-ano ko. Yan. Okay. Yan. Yan. Ay, naku po, ito po yung sinasabi ko. Okay. Oh, ito, one hundred percent, ito po yung maingay na naririnig natin kanina. Okay, ayan, oh, solid pa. Mainit pa. Mainit pa yung makina. Oh, ayan. O, tingnan mo, yung isa walang clear, parang walang clearance. Meron siya konti. Tapos yung, yung isa naman, yung sa intake valve niya, sobrang sobra. Ayan, no? Yan po yung naririnig natin guys. Ngayon, kapag in-adjust na natin yung barbula, ganyan pa rin. O, ibig sabihin, may ibang problema guys. Doon tayo pupunta sa push rod, rocker arm, or cam follower. Ganyan po. Pababa po tayo. Okay? Pero ako, dito na. Ito na yan.
Eh, ito guys, oh.
O, saan kayo ba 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 pamamalda ko po.
Ito guys, oh. Naka zero point zero eight millimeter tayo, no? Ay, oh. Talagang pasok na pasok, sobra. Kahit pagsamahin mo yung dalawang otso na to. Ayan, oh. Luwang niya.
Gotcha.
Luwalas. Sobrang luwalas. Sa Kapampangan, maluwalas siya.
Maluwang.
Ay, ka masigla.
Makaisbidyo ko niya praga tao. Tani ka, business ko nila.
Sisipon ka? Sisipon? Pag may sipon ka, ipusit mo sa gabon.
Mga ganyan. Dara po tami overall naman yan.
Oh, ayan na po guys, ha. Ah. Yan.
Biglaan lumali yun.
zero point zero eight. Okay, uso po yung sinisipon ngayon. Lagnat, ubo.
Kaya mo na sabihin sa mo to.
Okay guys, yan. Tapos na tayo dito sa intake valve.
Sabi kick mo, okay. Kick mo sakto yan.
Okay. Dito na tayo sa kanyang exhaust. Okay, yung exhaust niya, medyo okay naman siya. Yan, oh, pasok naman yung eight. Okay, pero ito yung iba ginagawang zero point zero five millimeter to. Pero ako eight na. Para mas maganda yung atak. Okay, naka eight na po yan, ha? Both side po yan, ha? Okay, no? eight. Yan. Araw na to, mga kamotors, puro puro Noypi yung mga ginawa natin guys. Ito, pang tatlo na to. Pangalawang Noypi na to. Tapos, ito pa. Okay. Okay guys, ito na po. Okay. Okay, oh. Yan po guys, oh. Nawala po yung maingay. Akala ng may-ari, anong maingay na? Akala niya kumakatok na yung motor niya o ano nang nasira. Yan, oh. Kanina, oh. Ginaganyan namin yung silinyador. Pero napakaingay. Pero ngayon wala na, oh. Wala na yung lagitik. Wala na yung kalansing niya guys. Okay. Yan po. Yan, oh, puro Pinoy ang ginagawa natin ngayon. Okay guys, hanggang dito na lamang. Okay, uh, paki-like lang po, subscribe. Okay, paki-share na rin po. Paki-share na rin po yung video natin.